Tayo po'y pinalad na makakahuntahan ang itinuturing ng suki ng palatuntunang ito, ang mismong tagapangulo at tumatayo na ring tagapagsalita ng Volunteers Against Crime and Corruption. Walang dilit iba kundi si Arsenio Tatay Boy Evangelista. Tatay Boy, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23. Tatay Boy.
Good morning po, Tatay Boy.
Good morning, Drew, John, The Voice. Greetings of peace, justice, and truth.
Po.
The Voice.
Po.
Ang gaganda ng boses yung dalawa talaga, nakaka-insecure.
Kala ko for the boys. <laughs>
Parang nagkamali,
Anyway, <laughs> parang nahawi ko tuloy yung buhok ko sa gilid.
dinig ko for the boys eh.
Anyway, opo. Tatay Boy, pinasasaya lang namin, pinagagaan lang namin dahil medyo mabigat itong unang katanungan namin. Ano ang naramdaman at naging reaksyon ng VACC at ikaw as tagapangulo ng grupo nung mabalitaan mo itong tuluyang pag-relieve kay PNP Chief Nicolas Torre III kahapon?
Unang-una, nabigla kami, no? Personally, ako, na-shock ako early in the morning, biglang nag-flash report. Nalulungkot in a way that parang ano lang siya, eh, nasa 28 days.
Almost 3 months.
Yung
3 months, 2 months?
2.5 months.
2.5 months, to be exact.
to be exact, yeah, 85 days, no?
Oo. Apo, apo.
85 days to be exact. At nanghihinayang at nalulungkot dahil nung mga interviews nyo sa akin, ano ba ang hinahanap natin sa isang Chief PNP, no? At lahat ng qualities na nabanggit ko, nagawa naman niya at the tailored fit actually sa kanya, no? Una, yung quick response was implemented nationwide. Nakita natin live on TV, real time. Tapos yung internal cleansing, napaka-importante po yon. At eto nga, sa pag-aaral namin, 19 na officers kaagad ang sinibak, no? For misconduct. Tapos meron pang nirelieve na 8 officers for poor performance or underperformance. At nakita rin natin dito yung political will at iba siya eh, out of the box talaga. May tawag ng hamon, yung isang boxing match, hinamon siya at pinatulan niya, no?
Aha.
So to generate funds for flood victims, I remember. So yung mga ganitong qualities, bihira tayo nakakita ng ganitong Chief PNP na very strong, yung Integrity is there, no? Why nasabi natin yung integrity na doon po simply because hindi naman siya, no? Yung dismissal niya, yung relief niya was not based on dishonesty, misconduct, or any administrative cases, no? Katulad ng pangungupit o kung ano man, ano? Nagulat kami rin, ang ine-expect naming masibak talaga yung secretary ng DPWH.
<laughs> Right.
Kaya doon kami nagulat, ano?
Uh-huh.
Ito walang korupsyon, walang criminal charges filed sa
Walang
Alright.
kanya.
bahid ika yung kanyang record.
Saka nakakalungkot din kasi alam mo yung mama pumusta talaga eh.
Alright.
At pumusta, lumaban, ang sinasabi nga natin, si General Torre is yung first line and offense of the president. Yun ang mabigat na magiging impact nito na nasubukan, tested, pumusta, at naawa ako in the sense na after this, kung saan ba siya, kasi wala nga siyang official statement now kung baka
Po. Po.
mag-compulsory retirement siya o what. Ngayon, ang magiging problema nito, maiiwan siya sa ere, wala na siya sa posisyon, baka, ang dami niyang cases eh, maraming na-file na cases against
Aha. Po.
Opo.
him.
Opo. Tatay Boy, ang mahirap din kasi, parang ang dating sa kanya, PNP chief ng masa eh, no?
Go.
Kumbaga, masa ang dating niya. Maraming ibig sabihin, hindi siya ganun kalayo or malapit siya sa masa. Tama ba ang pagkakaano?
Masa at maraming umasa. At oo.
Oo, yun lang. Talagang yung pagkakatalaga sa kanya, at the same time, first, historical, dahil unang-unang PNPA graduate ang naging chief PNP.
Oo,
So talagang ang ina-expect eh, talagang mauubos yung hanggang 2027 niya eh. Pero abruptly, natigil niya kahapon. Anyway, talon tayo. Ano naman ang ina-expect ninyo sa OIC PNP Chief kay Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., Tatay Boy?
oh, actually, mas key, ano, no, incoming Chief PNP or Chief PNP now, mas malapit ako sa kanya at nakasama ko siya sa maraming pagkakataon sa isang lamesa. At VACC awardee po namin siya, major awardee as compared to General Torre. Si General Torre, never kong nakasama sa lamesa at hindi ko siya masyadong kilala eh. Well, nakilala ko lang siya doon sa QCPD during his time, saka naging resource person siya sa Congress, sa Senate, magkasama kami doon.
Okay.
Ganun lang, hi hello lang. Si General Nartatez is equally qualified, no? Maganda ang track record niya, may integrity, nandun din lahat ang qualities, no? Yung academic records niya is also okay. At ibig sabihin, marami rin siyang ano, no, naging assignments na sa field, sa sa opisina,
Intel yata rin siya, no? Intel, ano? Intel din?
Intel, oo, yung record niya kompleto rin eh.
Mm.
Kaya based on his track record, he is one of the most qualified to lead this organization.
Po.
But now, siyempre, nananawagan din po tayo sa lahat ng strong PNP, no, numbering to hundreds of thousands, na dapat he needs support, no?
Po.
At moving forward, ganun talaga, nagkaroon ng change of command na biglaan.
Mm.
But of course, he should get all the support from the PNPA or the Lacans.
Mm. Po.
Yun.
Alright.
John.
Binabanggit din po kasi na medyo may problema or dilemma sa PNP organization ngayon dahil nasa batas na iisa lang dapat ang four-star general na active.
Mm.
So bali ang mangyayari, eh, hanggang 2027 pa si dapat si General Torre.
Dapat. Mm.
So kung hindi siya mag-early retirement, mananatiling OIC status lang si Lieutenant General Nartatez as PNP Chief. Tama po ba, Tatay Boy?
Oo, tama po. Yeah, yun din ang pagkarinig ko at mananatiling 3-star lang siya. Kasi po sa rules and regulation ata ng PNP, isa lang ang 4-star.
Mm. Mm.
So again, judgment call ni General Torre ito kung mag-early retirement niya siya to give way, no? At but this time it's too early nga na to ano nga na mapag-usapan to simply because wala siyang statement eh.
Mm. Mm. Mm.
Kaya napuputol po tayo doon. But he is being, sabi ni SILG, he is being considered ata to take another position.
Yun.
Ngayon, ang malaki question doon, 4-star ka eh.
Opo.
Saan ka dadalhin kung 4-star ka, Chief PNP ka?
Mm. Correct. Mm.
Ex-Chief PNP. Oo, John.
Mm.
Sa tingin nyo, saan kaya?
Po. Po. Meron din akong source mula sa Malacanang na hindi ko natutukuyin.
Na.
Naka-secret daw. <laughs> Ang binabanggit, inalis sa pagkaka-chief PNP si Torre dahil may mas mabigat na trabahong iaatang sa kanyang balikat.
<laughs> Na trabaho.
Yun ang clue. Ngayon, kung ano po yun, eh, parang sabi ng asset ko eh, hintayin nyo na lang o kayo nang bahalang mag-isip kung ano.
Mm.
Eh, dalawang position lang naman ang maingay ngayon eh.
Mm.
DPWH at NBI.
NBI.
Alright? At binabanggit po ni Kuyang Drew kanina, historically, meron palang hindi abogado naging NBI director.
NBI Director.
Dating PNP rin, si General Reynaldo Wycoco.
General Reynaldo Wycoco.
Tama po ba? Nare-recall niyo po ba, Tatay Boy? Opo.
Tama po, oo.
So, pwede.
Time ko yan.
Pwede, hindi abogado, magiging NBI director si...
May possibility.
Oo.
There's always a possibility, di po ba?
Oo.
Yes, pwede, but he will remain, since he non-lawyer po siya, he will remain as an OIC. Like the case of OIC, NBI, Eric Distor, no?
Po.
OIC siya for 3 years dahil hindi po siya abogado. Hanggang nag-retire, umalis siya sa NBI for 3 years, OIC status. Oo, kasi non-lawyer po siya. Yun ang requirement talaga to be a director.
Po. Kailangan lawyer ka.
Opo. Kabisado ko ho yan kasi ano eh, partners ko rin ang NBI noon during Eric Distor's time. No? Anyway, kung iisipin nyo, ano pa ba ang mas mabigat na posisyon leading the 200,000 plus PNP strong, no? Sa balikat niya o nakaatang sa kanya. All regions nationwide. At yun nga, alam nga natin may forthcoming BARMM, no, election. Eh yun, critical po yun for the PNP leadership.
Opo.
So pag inisip mo, ano ba mas mabigat pa sa being the PNP or PNP
If.
leader? So ang iniisip ko, baka in relation sa DPWH, I don't know kung ano mga qualifications talaga doon, medyo malayo, no?
Layo. Sa security.
Parang sa security, law enforcement, para ano, pero doon baka sa transnational crime, ano pa ba, Presidential Organized Task Force, yung PAOCC.
Yes, opo. PAOCC. PAOCC, yes.
Oo. Ayun nga mabigat eh, no?
Anyway.
Kaya nga sinasabi ko, he is the first line of offense kay Presidente. Malaking kawalaan kay Presidente ito kasi it was proven, tested yung political will niya eh.
Po.
Itong mama, may balls talaga eh. Na biro mo, yung ano, hindi ko na nang babanggitin, alam naman natin, no?
Right?
Yung two personalities hanggang yung mga, ano nga, yung mga nag-appoint niya sa kanya doon, kitang-kita, nanonood lang eh, while he is reading the Miranda rights and talagang nakikipag, talagang ano, yung political will niya is there.
Opo.
So, something's cooking ba, ganyan? May ano, dahil sinasabi nila.
Tatay Boy naman, wag naman kami ang tanungin mo. <laughs> Kayo, tatanungin namin. Hindi, ito na lang sa akin personally. Pwede mong sagutin o hindi. Pasensyahan na lang ha. Kasi hindi po mawala yung anggulong pinolitika. Tatay Boy.
Possible ang public opinion, perception, sinabi nila this is a fight between mga PMAers and the Lakans, no? Kasi nga ano nga but then parang ano lang eh, hindi ko alam kung ano lang, naghahanap lang din sila ng isang butas dito, no, na magkakaroon ng legal basis kasi yung pag-reshuffle do sa number 2 man, which is a PMAer sa Mindanao, which I salute him also.
Natapon.
Oo. Sige, gamitin na natin yung word na tinapon, no, sa Western Mindanao.
Nag-comply siya as a good soldier. Pumunta siya doon. Actually, karating-rating lang pala niya eh, nung nag turnover rites, no, from Mindanao. Wala kang marinig na interview, alingasngas. At well, he made a mistake by ano, no, nagkaroon ng legal basis ang NAPOLCOM and DILG doon sa Republic Act,
Shuffle.
Oo, yung sa
na kung sabi ang role pala ng Chief PNP is only recommendatory when it comes to high-ranking officers, no, especially yung mga command group. So may violation siya doon sa Republic Act na yon. Dapat kailangan magkaroon ng consultation or case conference between the Chief PNP, NAPOLCOM Chair at si SILG.
Mhm.
Then after that, magkakaroon ng resolution kung okay ba ito. Sige, yung mga balasahan, reshuffle, dapat napag-usapan yon. So, well, politika, possible dahil yung public opinion nga, yan ang dinidiin. It happened before, long time ago, before nagkakaroon ng ganyan pag merong balasahan. Ano? Just recently, nakita naman natin si General Rodel Sermonia, number 2 man siya noon, tinapon din siya dyan sa
Opo.
Mindanao.
Opo.
oo, and then yung si General Danao, no? Ganyan din ang ginawa, pero walang alingasngas na ganyan lahat. Basta ano lang, pinaubaya nila sa Chief PNP yung pagbabalasa. Oo.
Po.
So, well, merong kulay ng politika sa public opinion.
Tatay Boy, hingin ko lang opinion mo rito sa sinasabi ni Senator Imee Marcos na masyadong maingay at maugong na ipinagyayabang ng mga kaklase ni General Torre yung pagtakbo nito sa 2028 elections. Anong reaction mo dito, Tatay Boy?
Alam mo, wala namang malinaw pronouncement na meron siyang political leaning. Ganun lang talaga yung mama eh. Hindi naman yung angas niya ano eh, hindi naman in relation sa ano eh, sa trabaho niya. Out of the box nga eh yung approach niya sa lahat, no? Pero honestly, He could be a good material for a senator or oh yeah, oh, ano siya eh, articulate, yung academic records niya will show.
<laughs> Right. Right. Mm.
At makita mo naman, lovable siya ng media because yung mga sound bites niya, saka makikita mo eh, yung wisdom is there.
Mm. Right.
And he could be good material even for president nga eh. Nakikita ko sa social media eh.
O, di ba?
Pero easily, I think for senator, he could be a good material.
Po. Right. Po.
Oo.
Ay, Tatay Boy, alam ko hindi matatapos ang kwentuhan ito dahil mahaba-habang istorya pa to, pero natalian ang kamay namin sa oras. But then again, maraming maraming salamat for being suki at for being honest at always available sa programang ito. Thank you so much, Tatay Boy. Ha? Ingat ka, ha? Good morning.
Salamat po. Ingat po kayo, Tatay Boy.
Kita kits, kita kits.
Salamat, Drew. John, ingat po kayo.
Ingat. Good morning po, good morning.
Alright. Good morning. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan ng tagapangulo at mismong tagapagsalita na rin ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Arsenio Tatay Boy Evangelista.